Siyempre, hindi mawawala yung ating sili na pampagana sa pagkain.
Para sa kanilang watch party. Makichika tayo.
O yan, mga idol, so magandang gabi. So andito na naman tayo sa kusina ngayon. Magluluto tayo ng napakasarap na sinigang guys. Ayan, ayan. So ito yung ating pangunahing panangkap. Ayan, bangus. Siyempre, yung kangkong natin, talong at okra na konting piraso lang. Sili, hindi mawawala yan at yung mga panrekados natin. Yan guys, tara. So yan, tayo mag-ready na. Maggisa lang tayo ng, maglagay tayo ng mantika sa ating gigisang panangkap guys. So mas masarap kasi yung sinigang na pag ginigisa natin kaysa yung ano lang. Yan guys, unahin natin tong luya at ating bawang. Yan. Then pag nasunog na, halu-haluin lang natin ng konti para hindi masyado masunog yung ating ginigisa. Ayan. Then, sunod natin tong sibuyas guys. Ayan, halu-haluin lang ulit natin. Then, sunod itong kamatis guys. Pag nasunog na ng konti yung ating <clears throat> sibuyas at bawang. Yan, grabe. Ayan guys, pag medyo luto na yung ating kamatis, pwede nating ilagay itong ating bangos guys. So, pirituhin lang natin ito ng konti para malinamnam yung lasa niya. Yan. Then, lagyan lang natin ng konting asin. Yan. Then, pwede nating takpan yan guys. Babalik na rin natin yan mamaya. So, ayan mga idol. So, pag natoast na ng konti yung ating sinigang, yung ating bangos, pwede nating lagyan ng tubig. So, ayan. Ng tubig guys. Para nandun pa rin yung lasa ng ating bangos. Then, takpan ulit natin. Antay nating kumulo. So, ayan mga idol. So, pagkatapos nating matimplahan itong ating sinigang, pwede nating ilagay itong ating pansigang guys. Ayan. Buhos na lang natin. Then, halu-haluin lang natin ng konti. Grabe, masarap na naman ang lasa nito. So, ayan mga idol. So, pag natikman na natin yung ating sinigang, yung kung sakto na sa ating panlasa, pwede nating ilagay itong ating sili. Yan, grabe. <clears throat> Talagang mapapasarap na naman yung anghang nito at isabay natin tong tangkay ng kangkong. Yan.
Then hayaan lang natin kahit mga isang minuto. Sunod natin yung ating mga gulay na talong at okra. So yan, lagay na natin tong dalawang pirasong okra guys. Dalawa lang yung okra natin na nakuha sa bakuran. Sunod natin itong talong yan. Grabe. Then itong mga dahon ng kangkong guys. Yan, oh, grabe. Talagang mapapasarap na naman ang higop ng sabaw natin ito mga idol. Ayan, grabe. Siyempre, halu-haluin lang natin ng konti para ma-distribute yung lasa ng sabaw sa ating mga gulay guys. Ayan, halu-haluin lang natin ng konti hanggang sa maluto yung gulay. So, yan mga idol. So, luto na yung ating sinigang guys. Ayan, grabe. Talagang sinasabi ko sa inyo, mapapasarap na naman ang higop ng sabaw natin ito guys. Pwede na nating patayin yung apoy habang para hindi ma-overcook yung ating gulay guys. Ayan oh. Grabe. Talagang napakasarap nito mga idol. Ayan oh. Lalo yung ulo ng bangos guys. Ayan oh. Grabe, napakasarap nito. So ayan mga idol, so ready na. Pwede na nating i-tikman yung ating sinigang guys. Ayan, grabe. Yung ulo pa lang talagang sinasabi ko sa inyo ay magiging malinamnam yung higop ng sabaw natin ito. Siyempre, hindi mawawala yung ating sili guys na pang pagana sa ating pagkain. Siyempre, napakaraming gulay na talong at okra. Yung okra natin, konti lang pala. Ayan oh. So ayan, talagang napakasarap ng higop ng sabaw natin ito. So yan, ready na. At tayo'y manonood ng balita habang kumakain guys. At titikman natin yung napakasarap na sinigang. Wow! So ayan ang mga idol. So eto na, huhusgan na natin yung napakasarap nating sinigang guys. So una nating titikman syempre yung sabaw nito. Ayan no. Pero may konting kanin.
Level 1 pa rin ang Bulkang Taal. Mahigit 300
Napaka-asim at napakalinamnam guys. So, syempre
ang ibinuga ng bulkan o naaabot metro ang taas.
yung tiyan ng bangos. Ayan no. Grabe, napakasarap. Grabe, napakalinamnam kalamo ng
Ang pagpasok sa permanent danger zone.
Grabe, asim kilig talaga. Siyempre, hindi mawawala yung ating sili na pampagana sa pagkain.
At eto na nga, nakaabang na rin ang cast ng Beauty Empire para sa kanilang watch party. Makichika tayo kay Athena Imperial.
Yung saktong anghang lang ng sili, pero napakaanghang ng sili ito.
Athena?
May times na hindi maanghang, pero ito,
Mga kapuso, ready na ba kayong manood ng isang magandang laban ngayong gabi?
grabe anghang. Kailangan mo ng samahan ng kanin.
Kasi kami dito sa Taytay Rizal ay ready ready na kasama ang buong Cast and crew ng Beauty Empire.
Oh. Grabe, pinagpapawisan ako sa anghang ah.
Makakasama po natin ngayon live ha, si Miss Kyline
Ayoko pawis!
Siyempre, yung okra na favorite natin.
Alcantara. Hello, good evening. And Miss Barbie Forteza.
Ay, pawis si Kuya.
Grabe.
Ugly ni Mai.
Napakasarap.
Congratulations, ladies! Ano ba ang aabangan nila sa roles ninyong dalawa dito sa Beauty Empire? Nako, marami po kayong aabangan, di ba, Kyline?
Siyempre, yung kangkong, oh.
Wow.
Ito, napakalinamnam nito.
Sobrang dami po talaga.
Sana meron ako.
Simula na po pinakamagandang laban po sa GMA Prime, hindi ba, Mare?
Ang lutong.
Ako po isang privileged Ako po ay isang goal-driven and power-driven woman.
Grabe. Damang-dama ko pa rin yung anghang ng sili, ah. Ah.
Maraming maraming po kayo, maraming layers talaga dito sa Beauty Empire.
Grabe, naluluha na ako. Ayan lang muna mga idol.
Yes.
<laughs> Magandang gabi.
At saka bago po talaga itong i-offer namin kasi ito po ay murder mystery.
Happy eating.